Good morning guys! Welcome back sa Mcflour Farm. Ayan guys, ang mga stag namin ngayon. Mga 7 months na sila. Plus pagpapailaw ni Lonely Boy sa farm. Ayan guys, makikita natin ang pagpapailaw ni Lonely Boy. Ayan guys, ang mga mag-i-exam na sa Biyernes. Darating na Biyernes po guys. At sa mga hindi pa nga pala nakakapag-subscribe sa channel na ito, guys, pakisubscribe naman po. Like and share na rin. Pakipindot ng notification bell para sa iba pa namin video. Ayan guys. Dito guys ay sinasanay ni Lonely Boy ang ating mga manok na mag-i-exam para sa liwanag. Kasi gabi po ang laban yan. Ayan guys. Para lalo silang hindi malito o matingting lang. At ito na nga guys ang mga stag namin. Sila po ay 7 months. Guys, paki-comment kung sa tingin nyo sa 7 months ay maliit o malaki ang mga stag namin. Ayan guys, magkakapatid sila sa ama. Magkakaiba naman ang tingin. Ayan guys. Ayan, may pagka Maclean's white sweater. Ito naman ay white kelso. At siyempre, shout out nga pala sa ating mga followers, especially kay Lonely Boy, Boss Turk, Boss Minyong, shout out sa inyong lahat, sa mga taga-subaybay dito sa channel na ito. Guys, panoorin nyo hanggang sa huli para makita nyo ang aming mga stags. Ayan guys.